Ayusin natin itong mga halaman. Hmm. Yan. Good morning, good morning. Ayusin muna natin itong mga halaman ba. Hmm. Yan. Yan oh. Ah, Diyos ko. Kaya, yan ka muna. Tayo, tayo ay mag-aano ng mga halaman. Sira-sira na ang halaman ni Donya.
Laba-laba. Mabagyo, lumalaba.
Tama. Laba-laba din pag may time. Maambon, maambon. Sana bagan. Sweet my bio. Ayan, ayos natin. Gupitin natin yung mga sira. Gupit din. Naman, umuulan na naman mga guys. Umuulan na naman.
Ay, nako. Ano maangkon?
Wala kang magawa.
Angkon!
Lagi may bagyo.
Kita pa ng ulan.
Ulan na, umuulan.
Punta yan doon sa lola niyang mayaman.
Sino?
Yung may asawang ano, yung tita ni Alin. May asawa na hapon. Pupunta yan doon eh. Yung bahay na ano, third floor. Yaman niya, may kotse niya, may mga anak na haponera yun. Kaya lang, hindi rito nakatira sa atin, sa ibang bansa. Japan. Nagsabi yung murabot daw siya. Lola niya mayaman. Sa,
Kasi yung mga bata, pinaglalaruan yung mga dahon ng mga halaman. Oh, masisira eh.
pa-Japan yan. Tapos yun. Glenn, gusto nga ipa-Japan yan siya.
Ah,
Wala na.
yan talaga.